Hello! Kain tayo! Dinner tayo! Kamote.
가자.
<laughs> Kamote.
어디?
Kamote, ara? Kamote sa... Magkamote. Tsaka mag ano, chicken. Nag-order si Waso ng chicken. Kasi ano,
더블.
naipasa ko yung ano, naipasa ko yung driving test sa pangalawang beses na. Kasi last week, ano, bagsak ako. <laughs> Bagsak ako last week kasi ano, sabi ng, ano, ng examiner, yung nagbabantay, hindi ako tumitingin sa salamin. Gumaganyan-ganyan. Hindi ko tinitingnan daw yung paligid ko. Kaya yon, wala. O ngayon, buti na lang lucky day namin ngayon. Kaya, nakapasa. Nakapasa na. Buti naman kasi ano, nung ano, umaga, alas 11, umpisa alas 11 hanggang alauna, nag-practice pa ako doon. Practice 2 hours. Tapos yung ano namin, driving test na ay ano na, alas 3 na yung sa akin. Nag-umpisa ng alas 2, pero dahil ako yung last, inabot na ng alas 3 bago ako nakapag ano, test. Pagtapos ng test, agad nakuha yung ano, nakuha yung driver's license. May driver's license na ako. <laughs> Pero sabi ng ano, ng teacher, mag-practice na mag-practice daw. Kasama ng asawa ko. Mag-practice na mag-practice. Oo nga naman. Kasi kulang naman yung practice sa ano, kung doon lang sa driving school. Ang practice lang kasi doon ay ano, yung sa loob lang, kapag sa loob pa lamang, ano, 4 hours yung driving, ano, practice sa loob ng driving school.
예.
Tapos may test doon, skill test. Kapag nakapasa, yung sa road test naman, sa road, ano, practice, 6 hours lang yun. 6 hours lang yung road practice. Tapos, magte-test na agad. <laughs> Parang kulang na kulang talaga. Ah, hindi naman siya sa kulang. Kung ano talaga, ano, kasi aalamin mo lang naman yung kailangan yung mga,
엄마, 먹어.
yun nga, bugo.
아니,
Ano eh. Na, yung aalamin lang naman yung ano yung talaga yung ano traffic light, yung mga rules. O yun lang naman, at saka yung dahan-dahan yung pagpreno ng sasakyan. Yun lang naman yung kailangan talagang sundin. Eh ako noong ano last week, ayun nga, after ng 6 hours nag-exam ako, ayun, hindi pinalad. <laughs> Hindi pinalad. Kaya nagdagdag ulit ako ng ano 2 hours na practice. Kaninang umaga, practice ako. Tapos exam sa hapon. Ay, buti naman ano na, nakapasa na.
나와, 엄마.
<laughs> Kasi kailangan eh, kailangan kong mag-ano talaga magkaroon.
치킨 넣어주세요.
Ne.
치킨 넣어주세요.
Kailangan ko talagang ano, matuto ng mag-drive. At saka kailangan ko talaga yung driver's license kasi next year, grade 1 na si Unbit. Eh, wala nang school bus, hatid sundo na siya. Pwede naman sanang lakarin kasi ano lang, pwede nang lakarin papunta doon sa school. Kaya lang yung oras kasi nandito pa si Yejun. Si Yejun mag, ano siya, oh, kinder. Tapos ano, may school bus yung kinder.
자,
Eh kaso nga, yung oras ng sundo kay Yejun, ano, yung sundo dito kadalasan alas 8:45 hanggang alas 8:50 yung sundo.
엄마, 자, 먹어.
Eh si Unbit dapat nandun na sa school ng alas 8:30. O, walang bantay dito kay Yejun. So sabi ko, kailangan mauna si Unbit, o, punta na doon kami. Kaya nagdesisyon talaga ako na mag-aral mag-drive. Kasi dati wala lang, parang ano lang, nasanay na ako na sumasakay lang. Sabi ng teacher doon, mag-practice ng mag-practice daw, mag-practice ng mag-practice. O nga naman, kahit nakaano na, kailangan talaga yung ano, mag-practice talaga kasi ano, delikado kapag ka ano, di ba?
엄마, 이거 커피 구독해. 엄마, 이거 봐봐요.
Yung pagda-drive, delikado talaga. Habang nagda-drive ako, nag-aaral ako mag-drive, mahirap pala talaga mag-drive. Kailangan presence of mind. Wala ka dapat iniisip na iba, kundi yun lang talaga. Sanay pa naman ako na nakaupo lang, relax na relax. Yung asawa ko nagda-drive. Kaya stress pala kapag nagda-drive. Mahirap. Mahirap pala yung ano, driver.
엄마, 물개가 빼짝 했어요.
몇 했어?
물개가 빼짝했어.
아, 그래요?
네, 나 코가 다 있어서.
좋아요.
그리고 물을
Sabi ng asawa ko, mabuti at ano, marunong na ako mag-drive. Kasi ako naman daw yung mag-drive. Kasi ano siya, napapagod daw siya mag-drive. <laughs> Ano ako? Talagang nakakapagod pala talaga mag-drive. Hindi siya basta-basta. Ay, nako. Natatawa nga ako doon kanina kasi yung mama na medyo nauna siya sa akin nung mag-practice ng konti. Nauna siya ng konti. Eh, dati, ano siya, siya lang yung palatawa doon. Siguro yung edad niya mga ano na, nasa 40 plus, 50 na, nasa 50 na yata siya. Ano, tawa lang siya ng tawa. Yun pala, akala ko tapos na siya last week. Yun pala kanina, nagsabay na naman kami sa pag, ano, sa test. Pang-apat na niya na ulit sa test kasi tatlong beses na siyang nabagsak. Tawa lang siya ng tawa pero na-stress na nga raw siya. Sabi niya, pang-apat ko na ito mabagsak pa. Sabi ko, huwag kang mag-isip na mabagsak. Paano pasa, makapasa tayo. <laughs> Yun lang ang ano natin, makapasa. Ayan. Praise the Lord, nakapasa din. Yung ano si mama, nakapasa rin siya. Apat kami nag-test ngayon, yung kumuha ng test kanina. Apat kami, lahat kami nakapasa. Guys, salamat sa Diyos. <laughs> Salamat sa Diyos at naipasa. Ano, marunong na. Kaya lang yung inaano sa akin ng, ano, ng examiner yung speed. 50 kilometers per hour dapat. Doon lang talaga siya, hindi siya dapat bababa. Eh kaso ako, kapag nandoon na siya sa 50 to 55, okay na siya. Akala ko ano, inaangat ko na yung paa ko sa accelerator. Tinatanggal ko. <laughs> Kasi nire-ready ko doon sa ano, sa foot brake. <laughs> Kaya bumababa, bumabagal.
맛있게 필요해.
Yun ang sinasabi lagi sa akin ng ano, ng examiner. Yung speed dapat laging ano siya, maintain siya, hindi yung bumababa. Doon ako panay ano sa akin, puna sa akin ng examiner, yung speed talaga.
누가 쭈쭈.
Kasi tinatanggal ko nga sa accelerator yung paa ko pagka na-reach ko na yung tamang speed, tinatanggal ko kasi natatakot ako.
아니, 쭈, 밥 피고 쭈 말고. 이거?
Minsan kasi naano ko pa yung paa ko, hindi ko nararamdaman na press pa siya, lumalampas naman yung speed.
이거는 너무 어려워. 이것도 너무 어려워. 이거 너무 어떤 것도 해서.
<laughs> Naniniguro ako na hindi lumagpas yung speed ko.
아, 무상 쭉쭉쭉 그렇게?
Yung pala, bumababa naman.
아.
Malaking ginhawa talaga na meron akong ano, driver's license. Pwede nang mag-practice sa sasakyan ng asawa ko naman. Kasi nung nagpa-practice pa lang, meron ano, student license na ako, pero ayaw niya talaga akong mag-practice dyan sa sasakyan niya. Kasi Delikado nga. <laughs> Delikado kasi nga, ano, sabi niya walang kagaya doon sa driving school na yung sasakyan merong ano, doon sa kabila merong foot brake talaga.
맞아. 이.
May foot brake pa. Yung sasakyan, isa lang. Yun lang sa nagda-drive lang. Kaya takot din siya. Tapos sabi niya baka mag-away kami kasi ano raw ako, hindi raw ako sumusunod <laughs> sa kanya. <laughs> Baka mag-away kami kapag siya yung magturo sa akin. <laughs> Ay, thank you Lord. Kaya ayan, natuwa siya. Ano kagad siya kung ano yung gusto kong kainin. Ano raw yung gusto mong kainin? Eh ako naman, nag-ano lang ako ng chicken kasi para makakain si Yejun.
엄마.
Pero maanghang naman. Maanghang si Yejun, ayaw. Si Umbit, hindi rin si Umbit kumakain ng skin.
그거 왜 이렇게 이상해져? 엄마! 누나 이거 싫어.
Ano? Hindi niya kinakain yan.
알리피 차였어.
Pati kahit sa, ano,
하고 싶어.
sa pork, yung karneng baboy, yung may puti, yung taba, hindi yan kumakain talaga.
엄마, 이거 하고 싶으면 이거 큰다. 나? 아니, 뭐야?
Laman lang talaga yan, laman, na walang taba.
좀. 그럼 누가 차야 한다? 요즘 저렇게 하면.
Nag-away na. Wah! Nag-assignment na si Umbit kasi tapos na siyang kumain. <laughs>
배워.
Okay.
70분.
Ah, 괜찮아.
아무래도 이거 어려워서 그래서 그런 거야.
괜찮아.
한자 있는 거는 잘하지만 이건 어려워요.
잘 봐.
리을 비읍이랑 선역 이거 기역이었어.
거기 있어.
이거 기역이 아니라 여기 시옷이었어. 그다음 그리고 이건 리을 비읍이었어.
아, 그렇구나.
그래서 이거 틀렸어.
괜찮아.
어려운 거.
괜찮아. 그냥 계속 보면은 나중에
너무 난능량.
할 수 있어. 응?
난낭.
알았죠? 먹어! Ayaw talaga ni Yijun kumain. Ano 먹을래? Busog talaga si Yijun sa kamote.
동, 서, 남, 북. 이것 때문에 그래서 이거 어려운 거야. 봐봐. 이거 보세요.
왜 그렇게 계속 가르쳐서요?
아빠 이거 봐봐.
한자? Ay nako, ang hirap. Pati Chinese na, pinapasulat pa sila ulit ng Chinese. Chinese, oh. Ay nako.
Chinese 아니야.
어딨어?
한자.
사바!
한자는 우리나라 거야.
우리나라 kuya?
와우!
아니는데?
파파드!
우리나라에서 수입한 게 그런 거 만든 거야.
버스가 파파를 찌떡 찌떡
그러니까 중국 사용했는데?
그러니까 우리나라 거야.
찌떡 와와와 이거 뭐?
그건 우리나라에서 만드는 거야.
Wala akong naintindihan dyan.
세금 폭토 내산
말해 하늘 따지 무궁한
돈역도 그거?
그물현 누름항 지루집주.
그래서 거기까지 한 다음에 그거 아니지? 여기 하면 여기 이거 아무도 없어요.
아빠 잘하지?
어.
<laughs>
<laughs>
아빠 그러면 이것 때도 쓸 수 있어요?
응. 아빠는 잘해.
와, 모르겠어요. 혼자. Ah, thank you.